Bakit Tinawag ninyo ako dito tapos yan lang ang huli ninyong tanong?
Ano po? Mr. Chair. May mga colleagues pa yata tayo, Mr. Chair, na magtatanong sa dating presidente. So, for the record, sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang kaysa pumunta sa jail? O para i-paraphrase ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mr. Duterte?
Ma'am, presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? Eh kung yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigas, walang trabaho.
So mas okay pong patayin sila kaysa ipreso sila.
Wala akong pakialam dyan sa kriminal, ma'am. Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta.
So thank you for making that of record. Well, Mr. Chair, for the record,
You make your own history in this planet.
yes, Mr.
Yun ang gusto nilang mangyari.
Chair.
Doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mr. Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede tayong mag-investigate.
Eh, walang, but doon tayo pupunta.
Well, wala po akong ambisyon pumuntang impyerno pa. Pero Mr. Chair, ang punto lang nito, ang punto lang nito, ang punto lang nito, ang punto lang nito.
Hilain kita, ma'am. Hilain kita, ma'am. Hilain kita, ma'am. Hilain kita, ma'am.